Hello, good day, good morning, good evening sa lahat. Paano ba natin malaman na hindi nakabayad o expired na ang monthly subscription ng mga downlines natin? Ito po ang subjects ng video natin guys ngayong gabi. At welcome nga pala sa Buhay Probi TV. Ito po si Coach Bonnie na patuloy nagbibigay ng solusyon at tutorial para mapadali ang buhay natin dito sa Livegood. Okay? So sit back and relax. At bago tayo magpatuloy guys, kung bago ka pa sa channel na to, mangyari po lamang ang i-click ang like, subscribe, at pindutin nyo na rin ang bell all button para lagi kang updated sa mga video tutorial natin. Nag-a-upload po ako ng bagong tutorial guys every 2 to 3 days. So bantayan po ninyo ang bagong upload natin. Baka yun na ang solusyon sa problema mo. Okay, so sit back and relax at patuloy na tayo sa ating discussion ngayong gabi. Okay, so paano nga ba natin malaman na hindi na nakabayad ang mga downlines natin ng kanilang monthly subscription? Dahil sa ibang videos ko guys, lalong-lalo na doon sa Livegood tutorial number 15, na-discuss ko na to guys. Pero nakatanggap pa rin ako ng tanong kung paano malaman na expired na o hindi na nakabayad ng monthly subscription ang mga downlines nila. Okay? So ito ang talakayin natin sa araw na to. Okay. So para malaman natin guys, bakit nga ba kailangan nating malaman na nagbayad na ang mga members natin guys? Lalo na sa mga last week of the month. Dahil ito ang pinaka-importante guys, dahil pag hindi nakabayad ng monthly subscription ang mga membro natin for that month, ay wala rin tayong kikitain sa matrix income natin buwan-buwan. Okay? Mabawasan ang matrix natin guys, matrix income kung ang mga member natin ay hindi nagbayad ng $995 sa kanilang monthly subscription. Okay. So para malaman mo yan, 1 week before the end of the month ay kailangan checkin mo na ang mga status ng mga membro mo sa Livegood kung nakakabayad ba sila ng monthly subscription before the end of the month. Okay? So, login lang tayo guys sa account natin sa Livegood. Okay? At yan ang gagawin ko. Login ako sa ano natin.
Member login. At isulat mo ang username at password mo dyan guys. And click login. Okay? So dito sa ano natin, back office natin, punta lang tayo sa menu. Okay? Click the three horizontal bars on the right side. And then, punta ka sa My Team. Okay? Punta ka sa My Team. Ayan. Once nandun ka sa My Team, puntahan mo, i-click mo itong blue text na sabing Matrix List View. Okay, Matrix List View. At scroll down mo lang. Okay? Once i-scroll down mo, makikita mo yung mga number of people na active sa ano mo, network mo. Level 1, level 2, level 3, level 4. Ganon. Pero kung mag-continue ka ng scroll down guys, ito ang makikita mo. Listahan ng mga member mo sa Livegood. Okay? Lahat ng mga ito guys ay mga tauhan na under mo. Okay? Lahat ng mga yan, lahat ng mga downlines ng mga downlines mo ay nakalista dito. Okay? So yan yung sa akin. Okay. Now, ano bang habol natin sa listahang ito? Okay? Once nandito ka guys, tignan mo ang sinasabing auto-ship date. Okay. So nakita mo diyan guys, meron diyang date upgraded at auto-ship date at status nila active. So dito sa active status, lahat ng mga yan guys is always yes dahil lahat ng mga membro natin ay laging active. Pero kung tignan mo at itong nasa column na ano, itong nasa column na date updated, upgraded, yan yung mga dates guys kung kailan nag-join yung mga member na yun. Okay? So, yung first entry halimbawa, 2023, 7/16, meaning that was July 16, parang ganun. Okay. Pero hindi importante guys, ang date upgraded, ang pinaka-importanteng date na bantayan natin, itong auto-ship date. Okay? Bakit? So, dahil dito natin makikita kung ano ang status ng mga member guys. Nagbayad ba sila o wala? Okay. So, paano natin malaman? Okay. Unang-una, alamin natin kung ano ng date ngayong araw guys. So, today guys, itong ginawa ko yung video na to is November 2. So, November 2 means 2023 11. Okay? Meaning month of November is 11. So, titignan mo ngayon dito sa listahan ng auto-ship date.
Alin dyan ang mga petsa na nakalagay? Ano ang mga petsa na nakalagay? Halimbawa, ngayon is November 2. So ngayon is 2023 11/02. Okay. So titignan mo ngayon ang mga petsa na nakalagay dito guys. Ano nakalagay? Okay, meron ditong isa, 2023 yung pagka-topmost, 2023 11/17. It means guys na ang membrong ito ay bayad hanggang November 17. At dahil November 2 pa ngayon, that means active pa ang ano niya, subscription niya. So that's not a worry for this month of November. Hintayin mo na lang na abot ng November 17. Okay? So, inspect all the dates dito. So, meron diyang 11/17, which is November 17. Okay pa yan. 11/25 means bayad siya sa hanggang sa November 25. Meron diyang 12/25. It simply means na bayad siya hanggang December 25. So, dalawang buwan ang binayaran niya guys to cover the month of November, pati yung December. Okay? Now, dito naman sa isa, 2023 11/17. So, November 17. Merong isa, 2023 12/22. This means bayad na siya hanggang December 22. So, dalawang buwan ang bayad siya guys. So, hindi yan worry as an upline. Okay, merong isa, 12/02 sa December 2 hanggang. Merong isa, 11/14. So, ito siya, November 2 ngayon, ito ay November 14. So, expired na siya hanggang sa November 14. Merong isa, 11/14. Okay? 11/17, 11/25. So, lahat ng mga 11 guys means November. So, ang mga petsa na nakalagay dyan na advance pa kaysa ngayon means active pa yan hanggang sa mga araw na yun. So, itong 11/20 means bayad siya hanggang November 20 and so on. 11/25, 11/09, 11/14, 11/09, 11/25, at saka 11/25. So, sa ngayon guys, lahat ng mga members ko ay bayad hanggang sa buwan ng November, which is good. That means active sila lahat. So what happens kung pagtingin mo pa lang dito sa auto ship dates ay may nakita ka diyang 2023 10/17. Aba, yan is a Malaking concern yan guys. Kasi ngayon is 11:02 na. Nakasulat yan halimbawa 10:17. That means paso na siya guys noong October 17 at November 2 na ngayon. Anong mangyari doon? So yan, isang sign yan guys na hindi nakabayad ang member natin. Kung may makita ka dyan na petsa which is less than sa petsa ngayon. Ano ba ang petsa ngayon guys? Nung ginawa ko itong video na to, 11:02. So mayroon ako diyang makita na 10. Anything with 10 which is month of October pa, that means hindi ito nakabayad ng Livegood. And in fact, kung meron akong makita dyan na 10 month of October pa na ang petsa at ngayon November na, that means nalagas na siya sa network ko. Okay, dahil November na ngayon, laglag na yun, lagas na yun. At anong mangyari? Wala na akong kita doon sa isang taong yun. So, ang napaka-importante pala ito guys dahil it will affect your income sa matrix. Okay? So, make sure na maya-maya, lalo na on the last week of the month, halimbawa yung month and then petsa 25 ng buwan, doon ka na dapat gumalaw guys. Anong gawin mo? Kung may makita ka dyan ng mga petsa na less than, let's say 11/25 by 25th of November, kung may makita ko dyan na petsa na meron pang 11/10, 11/15 o 11/02, lahat naman yun guys ay hindi na nakabayad ng kanyang subscription. At dapat isa-isahin mo yun. Tignan mo ngayon kung sino-sino mga yan. Makita mo naman mga pangalan dyan. Okay? At yung mga pangalan na yan, tawagan mo sila guys. Okay? Tawagan mo sila. Kung di mo sila ma-access dahil sila ay mga recruits na mga downline mo, yung mismong direct mo guys, tawagan mo na i-remind itong taong ito na kailangan na niyang magbayad ng monthly subscription. Actually, si Livegood guys is napaka-lenient. Kung halimbawa merong petsa dito na yung mga beginning of the months pa. Okay, ano bang meron dito? 11/09. Halimbawa, yung 11/09 means November 9. Now, what happens kung hanggang 11/09, 9th of the month, hindi pa siya nakabayad? Halimbawa, 11/10 na, November 10 na. Merong petsa dito na 11/09. That means kahapon pa lang, hindi na siya, paso na ang kanyang subscription. Okay? Si Livegood guys ay nagbigay niyan hanggang katapusan ng buwan to settle this gap.
Yeah? He will remain a member at nanatili pa rin siya sa network hanggang sa katapusan ng buwan. Kailangan mabayaran ito guys by end of the month. Let's say November 30. Before that, kailangan bayad na siya para mapasali pa siya sa network mo, sa matrix mo, mabilang pa siya, at yung bayad niya ay may commission ka pa doon. Okay? So, lahat ng mga petsa dito guys, halimbawa dito, meron ako ritong 1102. Saan ba yun? Okay, hanapin ko nga. Yang 1202, halimbawa, dahil dalawang buwan na binayaran niya. So, that means ang 1 month niyan is 1102. Okay. Kung yung 1102 at ang petsa ngayon ay 1103 na, halimbawa, November 3 na, that means hindi na siya nakabayad. Pero, third day of the month pa lang yan guys. Si Livegood nagbigay pa hanggang 30th of the month. So hanggang katapusan na pwede itong isettle without him being taken off, taken out sa network. Okay? So you still have 3 weeks to act or 3 weeks to do something para mabayaran ito. Huwag nyo lang palampasin sa katapusan na halimbawa, kung yan ay 1102, doon ka na sa ha? Doon ka na sa 12, <laughs> halimbawa itong 1202, hindi na lang, itong 1117. Kung halimbawa sa 11:30 ay hindi pa ito nabayaran at naging 12:01 o 12:02 na, by that time, laglag na siya sa network, tanggal na siya sa matrix network, guys. At wala ka ng commission na makita doon sa kanya. Okay, hindi ka nabayaran ni Livegood at siya rin tanggal na sa network, na wala na yung membership niya. Pwede niya pa rin bayaran sa next next month. Okay? By the time na bayaran siya guys, ibalik siya sa network, pero saan siya ibalik? Doon sa pinakababa sa network. Lahat ng mga downlines niya at saka mga spillovers niya ay matanggal at mawala lahat at magsimula siya from the beginning. Kung dati siyang kumikita sa Livegood buwan-buwan, ay wala na siyang kikitain for the next 3 months na kahit magbayad pa siya ng monthly. Okay? Dahil magsimula siya from the beginning as if wala siyang downlines at all. Nangyari niya na niyan guys, nangyari na sa akin din. At yan ang pinakamasaklap na mangyari sa buhay mo sa Livegood kung yan ay pinabayaan mo. So, paano natin malaman kung nakabayad ba o hindi ang mga downlines natin? Ay dito sa auto-ship dates. Checkin mo ang mga auto-ship dates. Make sure na they still are More than actual date ngayon. When I say more than, halimbawa yung 11/17, more than pa yan sa ngayon kasi ang petsa ngayon is 11/02. That means active pa siya hanggang sa November 11. Okay? Kung meron dyan nakita ka na ang petsa dyan is 10/17, that means hanggang ngayon, November na, hindi pa nakabayad ang taong ito. Okay? So, yan ang sagot sa katanungan guys. Paano natin malaman ang na hindi na nakapag-subscribe ang taong ito? Another way to check that guys is doon sa My Referral mo. Okay, punta ka sa menu. Punta ka dito sa My Referrals. Okay. Medyo mahina lang network ko. Okay. Dito sa My Referrals guys, meron ka ritong listahan sa lahat ng mga tao na naging directs mo. Okay? At yung mga tao din na nag-reserve sa iyo. Okay? So dito, ticheckin natin ngayon kung sino-sino ang mga tao dito na dapat ang status na makita mo rito is either member or pre-enrollee. Yung members guys, yan yung mga active members nakabayad ng monthly subscription up to this point, up to this date. Okay? Yung mga pre-enrollees, wala kang concern doon dahil yan yung nagpa-reserve lang sa Livegood pero hindi nag-upgrade, hindi sila nag-join sa Livegood. Okay? Marami yan sa mga listahan na yan. Okay? Pero concern ka doon sa mayroong sinusulat na member. Dapat yung mga members ay member talaga nakasulat dyan. Okay? So, meron akong member, pre-enroll, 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 pre-enroll. Member, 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 member. Okay. So, that means lahat ng mga ito guys, ng mga members ay nakabayad ng Livegood. So, what happens? Bibigyan kita ng example. Di ba sa listahang ito, lahat ng yan ay nakalagay member, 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 member. Okay. Halimbawa, last week, nakita mo yung ganyan. O ngayon, nakita ko, members ang nakasulat niyan. After a few days, or let's say, pagbalik ko rito after next week, nakita ko yung first entry na member, iba na nakasulat dyan. Naging ano na, tawag niyan, retail customer. Okay? Dati member siya, naging retail customer. Okay, member, retail customer. Okay, sa ngayon wala. Pero may makasulat dyan guys, retail customer. The moment na paso na ang monthly subscription ng mga downlines mo, yung nakasulat diyang member will change into, tawag nito, ano bang sinabi ko kanina?
Instead of member, nakasulat dyan, retail customer. Then, that means paso na ang kanyang subscription. So, manatili siyang retail customer for the rest of the month, for the rest of the dates of the month, until mabayaran yan. Yeah, on the date na magbayad siya guys, okay, instantly ma-change itong retail customer into a member ulit. So, active na naman siya sa network, provided hindi siya magpalagpas ng katapusan sa buwan. Dahil kung manatili siyang retail customer hanggang sa katapusan ng buwan, laglag na rin siya sa network at nawala yung membership niya. Okay? Nawala yung bayad niya sa monthly subscription, nawala yung mga downlines niya, nawala yung mga spillovers niya. Okay? So, yan ang mangyari guys. Okay? So, for now guys, nasagot ko ng katanungan paano natin check upin kung nakabayad ba ang mga downlines natin. Dahil apektado tayo guys, ang monthly matrix income natin ay bababa pagka marami kang member na hindi nakapagbayad. Dahil remember na ang ano mo, matrix commission mo is just a percentage doon sa binayad ng mga downlines mo. Meron ka dong 2.5% sa $995 na binigay nila, which is $0.25 ang sayo for every person na nagbayad ng 995. Okay, so yan lang ang video natin ngayon guys. Okay, good luck sa atin. Good day and God bless you. Sana umunlad ang Livegood business mo. Okay?